Hello guys, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ayan. So yun guys, paglabas ko nga po ng bahay, pumupunta po ako dito sa aking mini garden na may mga tanim na gulay. Yung tanglad po natin ay malago na. Ayan po. At saka ito po oh, namumulaklak na din po. Ito po yung mga tanim ko po guys. Mga tanim ko po yan. Ito po ay mga regalo kay Lola. So tinatanim ko diyan po sa lupa. So ito po ay one year na. Hmm, nakakailang bulaklak na po yan. No? So yan po yung update natin. Malagong tanglad. Pero pararamihin ko rin po kasi maglalagay din po akong tanglad doon sa kabila. Ito lang po yung nagiging buhay ko dito. Um, bilang isang caregiver at hindi po madali. Hindi po madali sa akin ang yung malungkot. Hindi po maiiwasan yun, hindi malungkot. Ayos naman po ang family ng work ko. Ayos naman po ang aking alaga. Um, ginaguide naman po nila ako kapag may mga hindi ko kayang pagdesisyonan. So, yun po, napaka-bless ko na po doon. Hindi man sa pera, kundi doon sa emotional, nandun sila. Yun. Yun po yung mahalaga. Hindi man po kalakihan ng aking sahod sa sa kanila, katulad po sa iba. Ang mahalaga po, uh, pamilya po ang turing nila sa akin. So, yun na po yung pinakamahalaga. Mahalaga po. Ayan, nagkukwento na naman ako. Pero totoo lang po, kaya po ako nag-iikot-ikot dito para po malibang po ako. Yun. Sa atin kasi hindi naman maiwasan po yung may malungkot ka. Pero kalaban mo pa rin yung sarili mo. Kailangan mong tulungan yung sarili mo. So, pag nag- naiisip ko na yung malungkot, ayan, pumupunta po ako dito. Yan. So, uh, bisitahin po natin yung prutas ni Lola ngayon po, di ba po? Ang daming bunga niya compare last year. Ang tamis po ito, ang dami pong bunga, as in daming bunga. Ayan, napaka-bless natin dito. Napaka-bless. Mamigay po ulit tayo kila kabayan. Ayan, no. Sekreto po nito, lagi niyong didiligan. Lagi siyang didiligan. Mm-mm. Ang daming bunga. Malapit na po kasi. Um, September na. So, mga December or October, pwede na tayo mag-ani. Pwede na tayo mag-harvest. Ang dami pong bunga, no? Ang daming bunga. Ganyan lang po ginagawa ko kapag po ako nalulungkot.
Lumalaban po ako sa kalungkutan dahil tayo ay may, hindi ko na lang po i-reveal sa inyo kung ano pong meron sa akin. Pero nalulungkot kasi po ako. Bawal po sa akin malungkot. Yun yung po yung ano. Ayan. Yan. Yan po yung mga prutas. No, ang gaganda. Totoo lang ang ano, ang farm, ang mga garden ay nakakatulong sa atin. O, ayan, kapag nalulungkot ka, yan lang po yung kasiyahan ko dito. Yung, ayan. Yan ano, sa baba lang, oh, no? Hmm, di ba? Oh, next year, marami ulit to. Ang dami talaga siyang bunga. Oh, oh my God. Oh, di ba? Daming bunga. Ang daming bunga po sa taas. Doon pa, oh. Ito yung pinakamaraming bunga. twenty twenty-three, ito yung pinakamaraming bunga. So, hindi na po ako magpuputol ng edit-edit nitong video na to. So, nag-update-update lang po ako. Nag-share lang po ako. Para po yung mga pupunta dito, may mga idea po. Pero yung area ko po, nasa kibbutz po ako. Kasi meron naman tayo, di ba, yung ano, mga nasa city. Pero I like kibbutz. I love kibbutz. Yan, bisitahin natin yung ating oh, malunggay. So, ito yung malunggay natin, guys. So, di ba? Very, ano na talaga siya. Ayun, napaka-strong na niya. Diba? Next year, mag-aani na tayo niyan or mga ilang buwan na lang. Yan. Ganda rin po yan sa alaga ko, sa alaga natin. Yan, may bulaklak na naman ang ating sili labuyo. Ayan. Ayun. May, bu- may bulaklak talaga sila. Yung pangalawang puno. At ito po ay nabubuhay din. Ayun, nabubuhay na rin isang malunggay. Transfer ko lang, bago lang. At ito yung ating sili, labuyo, o daming bulaklak dahil nga sa ano, nilalagay ko dito yung eggshell, oh. O, diba? Yan. Ang ganda ng ano ni Lola o garden. Nung lininis ko to, guys. So, yan, ang ganda. May daanan na tayo. Tapos ang ating kangkong, ayan. Nasuloy ulit yung talbos. So, yung mga, mga next week, meron na naman tayong makakain. Ayan. So, ito lang po yung ano, ito lang po yung pang tanggal ng lungkot ko, yung pagtatanim. Ayan. Kasi ano po, Pwede naman po ako mag-day off, pero siguro nga po kasi matagal na po ako nagtatrabaho dati sa mall bago ako napunta sa Israel. So almost thirteen years po ako nagtatrabaho sa mall, kaya hindi ko namimiss ang mall. Kaya siguro ganito yung buhay ko. Simula dumating ako, hindi na po ako nagde-day off. Mm-mm. Kasi nag-focus nga po ako. Focus. Kung ano yung ano. Yan. Yan, ito po yung ano, bago kong tanim na tanglad. At ito na yung malunggay na transfer natin. Oh, may ano na siya. Tuloy-tuloy na yung pag, ano niya. Ayan. Sana mabuhay siya. Tuloy-tuloy. Pero tuloy-tuloy na yan. At ayun ang tanglad, buhay na din. Ito yung bell pepper. So, meron siyang bulaklak. Nakita ko. Meron ako nakitang bulaklak. Ayun, oh, bulaklak niya. Yan, meron bulaklak. Tapos yung, yung gabi, oh, bumaba na siya dyan, oh. Oh, yan, 'di ba? Dito nga po sana lumaki na siya. Gabihan na tong ano ni Lola. Garden, oh, 'di ba? 'Di ba? Para ka nang na, para ako nasa probinsya, para ako nasa Pilipinas. Kulang na lang dito niyog. Ayan, may bulaklak na siya, guys. So, ah, may bulaklak na po siya. Ito din po, ayan, may bulaklak na siya. Ayan, sili labuyo ito, tapos bell pepper po. Magkasama po sila. Ito naman po yung ating, ating malunggay. Oh, ito malunggay. Mm. At ito yung talbos ng kamote. Sweet potato, ayan. Sweet potato violet. Ayan. Tapos magugulay natin, makakain din natin yan. At meron pa dito, oh. Ayan, ayan, ayan. Nakababad lang sa tubig itong ano natin, gabi. Di ba ang dami? Apat na pirasong binadala ni kabayan yan. Ngayon ang dami na. So, makakapag-share tayo dito sa dalawang kabayan natin. Meron po, po kasi ako ditong kasamang Pilipino din, dalawa. Isang, dalawang babae at isang lalaki. Dito po sa area ko. So, tingnan ulit natin po yung iba. Di na po ako magpuputol guys ng ano, video. Nag-ano po ako, nag, nagluto din po ako ng yung gusto kong makain. So, nagluto po ako doon sa ngayon. Kasi nga po na ano po ako. Gusto ko malibang yung self ko. Hindi po madali kapag malungkot ka. Hmm.
Pero tinatry ko talagang labanan lahat, lahat ng pagsubok sa buhay. Ito pong bagong tanim ko po, mal, ano po yan, um, kangkong. Bagong tanim. Ay! Oh my God! Oh, <laughs> so sad! Oh, nat naputol. Inano siguro ng ibon to. Sana maano to, mabuhay. Mm. Yung ano natin. Oh my God. Yung ating... Ay, nalungkot ako bigla. Nalungkot na nga ako. Ay, nalungkot ako bigla. Yung ibon. Ibon kasi ang kalaban mo dito, guys. Yan. Ito. Ay, ang dami pa naman nito. Gawa natin ng paraan, guys, no? Ay, naku. Ayan. Bagong tanim ko po. Yung ito po yung ano, kamatis na, ano ba ito? Cherry tomato. Matamis na kamatis. Saka ito po yung, ito yung malunggay. Ayan. So, ang daming ibon. Kasi nga po, ayan o, kinakain nila yan. Galing dyan. Ayan. Kaya ang daming ibon. Ang daming ibon. Alam mo yung wish ko dito, magkaroon ako ng walis tingting. Mhm. Walis tingting talaga. Naghanap ako ng dahon ng nyog na pwede kong hingan. So wala akong makita dito nagtatanim ng nyog. Yan, yan po yung place ko dito. Ay, yung ano kalabasa pala guys. Tingnan nyo yung kalabasa. Yun o, oh, kalabasa. Yun po kalabasa. Mm. Kinain na naman ng ibon. Yun ang kalaban ko dito, ibon eh. Oy. Yun oh. So, walang bunga guys. Hindi ko alam kung paano yung pabungahin. Pero, tiwala lang. Oo, diba? Tiwala lang. So, pasok na ako sa loob. Hindi ko na putulin to guys kasi nag-update lang naman po ako. Mag-share kung anong buhay meron dito. Yun. Close natin. Wala munang putol-putol guys. Ayan. Ginataang, um, ginataang manok na may uh, red munggo at saka eggplant or talong yan. Pwede na po yan. At saka may sili, may sili po yan. Meron siyang sili. Tulog po si Lola, kaya nagagawa ko po ito. Para malibang din po ako, no? Saka may kanin po tayo dito, oh. Yan, nagkanin po tayo. Pero kumakain lang ako guys, once a day lang. Mm-mm. Hindi po ako sanay kumakain ng kanin sa gabi. Sa umaga lang, ang tanghali. Ganyan, three P M po yung kain ko. So, yun. Maya-maya, ay nagyan ko po ng tanglad. Galing po yan sa garden natin yung tanglad. Gusto niyo po makita? Mm. Ayan. Okay na to guys. O, diba? Ay, ito sa akin lang to guys. Kasi meron naman akong linuto para kay Lola. Eh, kanina, nagluto na rin ako. Tapos na yung paka-, para kay Lola. Alam mo, pagkain nila dito, napakasimple lang yung pagkain nila. Eh, ako po, naho-homesick ako. Nakakaramdam po ako ng sobrang lungkot sa buhay. Na wala yung ibang mga katulong kundi sarili ko lang. Kaya dinadaan ko po sa ganito. Oo. Pero to, libre lang po. Libre. Kay Lola po itong ano, ah, grocery. So, ako naman po ang mamimili kung ano yung gusto ko. Kaya po, komportable na po ako dito. Yan. Kahit hindi po ako mag-day off, nakakain ko naman po yung gusto kong makain na parang nagka-crave po tayo ng mga Pinoy food. Pwede na po yan sa akin. Ginataang talong with red mongo na may tanglad at may sili galing sa garden. At saka may dalawang manok. So, mayroon na po akong ulam for, I think, three days or four days po ito. So, inuunti-unti ko lang po yan, iniinit-init. So, hanggang dito na lang po ang ating video. Um, pasensya na po kayo kung marami po ako naidaldal. Ito lang po yung way para maging marelax po yung damdamin ko. Ayun. And, yun po. Kung, kung nakaka-relate po kayo sa akin, isa po kayong O F W, um, laban lang, tuloy lang ang buhay. Kung meron man tayo pinagdadaanan, alam ko dumarating talaga sa point na malungkot. Pero kailangan natin ituloy ang buhay. So, gawa tayo ng paraan para malagpasan natin yon. And pray, the best po na gamot para sa atin. Always pray. So, yun na nga, napahaba na yung ating daldal. Um, thank you for watching po. And kung bago lang po kayo sa aking channel, please subscribe. And pakipindot na rin po yung bell para po kayo ma-notify kung may mga upload po akong may bibigay or update. Ito lang po ay, hindi ko po alam kung na-inspired po kayo or uh, may natutunan. Pero thank you for watching po and bye!